Hello guys! Good morning! Welcome back for another vlog. For this vlog, ikwento ko lang, gusto ko lang ikwento sa inyo na kahapon ay nagpabunot nga pala ako ng ngipin. So, ang sama ng pakiramdam ko after that, natulog ako, nagpahinga lang ako. Gusto ko sana mag-vlog kahapon, pero dahil sa activity na yon, parang mas gusto ko na lang magpahinga. So, sa after ng magpabunot ako ng ngipin, nagpahinga na lang ako, natulog ako. Kasi tuloy-tuloy pa yung bleeding niya nung umuwi na ako. Tapos nung pagkagising ko, medyo okay na. So, ganito kasi yon, story time. <laughs> Nung months ago pa, na, na pag-isipan ko na, ay, matagal na rin ako hindi nakapagpalinis ng ngipin. Sabi ko, pupunta na ako sa dentist. So, naghanap ako ng dentist, nagpa-schedule. Tapos, yun na. Schedule ko na para magpalinis lang sana. So, dala ko yung, yung insurance ko. Gusto ko magpalinis lang ako ng ngipin. So, hindi ko ina-expect na iba ang mangyayari. Oh my God, hindi ko talaga ina-expect. Kasi, ang alam ko, nung last ng palinis ko sa Philippines, ano, wala naman akong problema. Kasi, sabi ng doktor, ay, ng dentist, oh, sabi ng dentist, masakit ba yung ngipin mo yung sa dulo? Sabi ko, hindi. Sabi niya, okay, walang problema. Lilinis lang, that's all. Pero 'di ba sa Philippines, hiwalay yung bayad pag pupunta sa dentist. Ang maganda lang dito is walang, walang binabayaran. So, ang, yun na, nagpumunta na ako, papalinis na. So, ini-expect ko na lilinisan lang yung ngipin ko. Pero pumunta na yung dentist, pumasok na siya sa isang room, hiwalay talaga, ganyan. Tapos, chinek niya muna. So, akala ko lilinisan na yung ngipin ko. Kasi yun lang naman talaga ang pinunta ko doon. Pero iba pala ang system nila. Pag pumunta ka doon, i-check niya talaga lahat. Tapos, may sinabi yung dentist, sabi ng, ng babae na tumayo daw ako kasi may, pumunta kami sa kabila, kabilang room. Sumunod naman ako. Pagdating naman doon, pinatayo ako. Pinakagat ako guys sa ano, para siyang, para siyang plastic na kakagatin mo, tatayo ka, tapos kailangan naka-align yung paa mo. Hindi ko alam kung anong tawag doon. First time ko magganon, kasi sa Philippines hindi naman ako pinaganon eh. Tinanong lang ako, masakit. <laughs> Yun lang. Tapos, yun na. Sabi ko, ah, bakit kaya? Ah? Sige na lang, kahit baka kasama ito sa procedure, ganyan. <laughs> Tapos, yan na. May umikot na machine, may ilaw siya. Yung pala, inik, parang in-scan or x-ray ba yan, ganyan. Tapos, bumalik na ako sa room. Flash na ganyan, may screen. Sabi niya, yan yung ngipin. <laughs> Sabi ko, ang pangit pala. <laughs> Kasi pala, guys, may problema pala ako sa ngipin. Ngayon ko lang, ngayon ko lang nalaman nung dito na ako sa Deutschland na May abnormal tooth pala ako. <laughs> So, kahay-, kahiya. And sabi nga ng dentist na, ano, rare siya and inter- parang interesting. Sabi niya, parang interesting kasi parang hindi niya na-encounter ba. Parang sa, sa akin lang na ganun. <laughs> Kagulo, ang gulo pala. Diba lahat ng ngipin pababa, yung ngipin natin pababa, lahat pababa. Sa pinakadulo dito ng ngipin ko, guys, dapat ngipin ko pa ganun. Yung ngipin ko na isa, ganyan. Ito yung mga teeth, all my teeth, and the only one tooth is dapat pa ganun, yung isa pa ganun. So, pa ganun siya, nakausli. Sabi niya, masakit pa daw yun? Sabi ko, hindi naman. Akala ko nga, hindi siya problema eh. Kasi sa Philippines na, diba? Sabi, hindi naman daw problema kung hindi masakit. Sa kanya parang tinake niya seriously. Parang, naghaba na yung usapan. Tapos sabi niya ganito, ano daw, may nangyayari na daw pala sa aking mga ngipin. Pero da, hindi niya alam kung anong nagko-cause. Pero baka daw itong nakausli kong ngipin ay nagko-cause daw. Kaya itong both gums ko dito ay bumababa. Hindi niya raw sure. Pero kasi parang rare daw yung mga gantong nangyayari sa akin. Kasi bata pa, pa daw ako. Pero possible din daw na mangyayari based sa mga research. Ang galing niya. Ang galing niya talaga mag-explain. So, nakikinig lang ako ganyan. Tapos sabi niya, ang desisyon niya raw ay dapat tanggalin. Tapos ayoko. Sabi ko kasi nagpa-check ako sa Philippines. Sabi naman ng dentist ko, tinanong ako kung masakit. Sabi ko hindi. Then sabi niya, hindi kailangan tanggalin. Tapos ininsist niya. Sabi niya, ang nangyayari daw is, since nakausli siya at dikit na siya dito, wala nga akong nararamdaman kasi nasanay na yung gilagid ko, kumbaga yung sa loob sanay na kasi matagal na yan eh. Pero sabi niya, kapag nag, naglilinis ako, possible daw na hindi ko yun maabot. Totoo naman, kasi malayo na talaga siya at saka yung direction, talagang iba ang direction sa lahat ng mga ngipin, pag ganun siya, pausli. Tapos sabi niya, ini-insist niya, tatanggalin talaga. Tapos, and dahil nga nakita niya na mayroon akong, like, may, ano, hindi ko alam yung tawag dun. Basta sabi niya, hindi naman daw ito parang serious, pero may mga procedure daw akong kailangan i-undergo. Parang ayaw ko nung una. Kasi ang punta ko, magpalinis lang. Parang naghaba na yung usapan. <laughs> Iba talaga dito, no? Seryoso talaga lahat. Kapag punta sa doktor, lahat tinitake serious nila talaga. So, yun na guys. Ang decision niya is may mga procedure akong treatment akong i-undergo. Sabi niya, ganyan. Okay na, ano lang naman daw yun. Basta pupunta lang ako, ganyan.
Kailangan niya raw may gagawin siyang ganito. Ang dami niya nang in-explain sa akin. Kinakabahan na ako. Tapos sabi ko, bakit ganun? Kasi ang punta ko lang sana dito is magpalinis ng ngipin. Tapos bakit marami na akong procedures na pagdadaanan? <laughs> Tapos sabi niya, it's important daw na I will follow the schedules kasi gagawa naman siya ng schedule. Tapos sabi ko, mga student ako. Kasi may mga exams ako, may mga ganun. In-explain ko rin. Mabait, ma-nice naman siya. Ini-explain niya talaga na kailangan talagang tanggalin. Tapos, tapos sabi ko pa na parang ayoko nga kasi hindi nga masakit. <laughs> Kaya naghaba ng usapan. Ang gulo ko rin kasi. <laughs> Dentist na nga nagsabi, parang ayoko pa. Kasi ang, ang reason kasi talaga doon is yung last time na nagpabunot ako ng ngipin sa Philippines ay grade one pa ako noon. Tapos parang medyo tra- traumatic yung experience ko magpabunot ng ngipin sa Philippines. Parang ang sakit talaga. Tapos alam mo yung nakapila ko noon sa Philippines, grade one ako. Tapos lahat ng mga bata, mga kaklase ko, schoolmates ko, may dalang parents. Tapos ako yun mag-isang nakapila. Naalala ko yung lumabas noon, umiiyak na. Tapos ako na yung next. Parang sabi ko, oh my God, bakit sila nagsisiiyakan? Hindi ako umiyak, pero nung after na, parang nilakasan ko yung loob ko lang ba? Kasi nahiya ako, sabihin nila, naiyakin, parang ganyan. So, hindi ako umiyak. Pero masakit talaga. Pag labas na, nung ako na lang mag-isa, doon ako umiyak talaga ako. Ang sakit, grabe. Tapos, ang experience ko dito sa Germany, parang natabunan na yung experience na gano'n ng bata ako. Kasi grabe, hindi masakit. <laughs> Ang galing, galing talaga. Tapos yun na, may mga procedures na ako, diba? Pumupunta ako, tapos umuwi ako. May mga ginagawa siya dito. Pero hindi naman gaanong katagal. Kunti-kunti lang, tapos uwi na ako. Parang mga short-short lang ba? Tapos kahapon, yun na yung schedule ko na tatanggalin na ito, yung ngipin ko na abnormal nga kasi. Parang pumayag na rin ako. Kasi sabi niya, para naman sa akin yun. Para hindi, wala daw, wala naman daw ganap tong, parang wala siyang role dito sa ano, kailangan na lang tanggalin. Kasi possible daw na magko-cause ito na hindi ko siya malinisan ng maayos kasi nakausli, iba yung direction. So, pumayag na ako. So, yun na. Busy ako maaga. So, pumunta na ako doon. Kinakabahan ako. Tapos, naalala ko yung memory ko nung bata ako nung binunutan ako ng ngipin na masakit nga talaga. Sabi ko, sana naman hindi, hindi masakit. So, ang naging nangyari, pumasok na yung dentist. May tinurukan ako ng anesthesia dito. Tapos sabi niya, okay, in few minutes, sabi niya, wala ka nang mararamdaman dito. And totoo nga, wala na akong nararamdaman. Tapos, umalis siya ulit. Kasi, eh, hihintayin para a few minutes. Tapos, bumalik na naman siya.
Sabi niya, yun na nga, inopen ko na. Sabi niya, tiningnan niya yung ngipin ko dito. Sabi niya, may nararamdaman ka ba? Tinutusok niya. Sabi ko, no, wala akong nararamdaman. Hanggang dalawa, tapos sabi niya, okay, this time, may maramdaman ka konting pressure. Okay? Sabi ko, okay. Tapos parang may ginagawa-gawa siya. Tapos, tinukyan, nilagyan niya na agad ng bulak. Tapos na pala. Wala, ang bilis lang pala magbunot. Tapos walang sakit. Wala talaga. Kaya naaalala ko yung, yung inisip ko, hala, nung bata ako, mas malala pala. Tapos ngayon, hindi na siya masakit. Nang sumakit na nung matagal na nung nakauwi na ako, siguro wala nang effect yung anesthesia. Dumudugo pa siya. Tapos, umuwi na ako, nagpahinga, nanonood lang ako. Tapos, papalitan ko yung parang bulak siya. Aka, like, tatlo, puno siya. Hanggang pangatlo, pink na siya, hindi na siya dumudugo. Yun, successful yung pagbunot ko ng ngipin. Grabe. Grabe, tingnan nyo na. Ang punta ko talaga is magpalinis lang ng ngipin. Pero dahil nga, seryoso talaga sila sa mga health or sa kung anong tinitake serious nila lahat ng bagay. Dito sa Germany, lahat ng tao ay serious. So, parang ang bihira makakita ng tao na parang wala lang, wala lang ganun. Lahat, parang lahat seryoso dito. Tapos yun nga, hindi ko talaga ina-expect na magkaroon pala ako ng mga procedure sa... Pero para sa akin naman daw yun, kasi ang goal daw talagang isi-save yung mga ngipin ko, maliban sa isa na tinanggal. Which is sabi niya, okay na, mas okay na raw yun na wala. Which is okay naman sa akin. But this, yung mga procedure daw nang gagawin sa akin ay yun yung role, ay yung goal daw is para ma-preserve yung mga ngipin ko na hindi raw ako, hindi raw, kasi yung, di ba, yung bumababa yung gums ko dito sa kabilang, uh, sa baba, mag, magkabila. Uh, yung gagawin niya raw procedure is para hindi na siya tuloy-tuloy na bababa, parang maging normal siya, pantay. At hindi ako mawala ng ngipin kasi lahat ng ngipin ko, maliban sa isa, ay wala akong problema. Sabi niya, pang problema ko yung gum bumababa. So, kung hindi ako papayag na mag-undergo ng procedure, in five years, dito, both sides sa baba, possible na mawawala na yung ngipin ko. Yun ang sabi ng dentist ko. Pero, dahil nga, nakita niya na parang na, na, uh, na-foresee niya na yung future, na mawawalan ako ng ngipin. Pero dahil nakita niya na yun at may alam na siyang solution, mag, ang gagawin ko na lang ay dapat papayag ako sa procedure na gagawin sa mga dito sa both side sa baba. So, kaya pabalik-balik ako dun sa dentist ko, pangilang balik ko na. Tapos, may next naman akong schedule. Ang pinakamaganda doon, habang nag-explain siya sa akin, kinakabahan ako. Sabi ko, wala. Ang dami palang procedure na gagawin. Marami siyang binang-binang. Hindi ko alam kung ano yung mga yun. Basta, ah, okay, okay. Kasi hindi naman ako doktor. Hindi ko alam yun. Tapos sabi niya, Tapos sabi ko, okay. Parang medyo napupost ako kasi ang dami nun. Tapos naisip ko, student lang ako dito. Mahal kaya? Magbabayad kaya ako? Ganon. Kasi di ba kasi sa Philippines, nung, nung nagpapalinis, pag pupunta ako sa dentist, may separate na bayad kasi hindi siya covered talaga ng main ko na insurance. Dito naman sa Germany, covered na pala siya. Sabi niya sa akin, ah, sabi niya, don't worry kasi ako magagaw, ako ang magsusulat sa health insurance mo. Wala ka nang gagawin. And covered na yun ng health insurance mo. And then, medyo na ano ko, <laughs> oh naman pala eh, wala naman pala akong babayaran. Okay. <laughs> Ko okay, kasi wala naman pala tayong babayaran. Tapos yun, uh, ang gagawin ko na lang daw is dapat mag-follow ako sa procedure. And then after that, nag, uh, nag-confirm na sila na okay na daw. Isa sa tip ko sa inyo, kung mag-aaral ka sa Germany, kukuha kayo ng public health insurance. Kasi based on my own experience, nakapasok ko sa public health insurance ay talagang hindi ako lumalabas ng pera, ha. Ma-hospital ako, hindi ko kailangan lumabas ng pera. Punta ako sa, pag may procedure ako sa dentist na kailangan, kailangan sinabi ng doktor, wala akong ilalabas na pera. Yun ang maganda ang na-experience ko sa public health insurance. Ang narinig ko naman sa, may ibang health insurance naman sa, hindi yun siya public, uh, sa private ata yun, narinig ko ha, na may mga iba na kailangan mo na nila daw magbayad, tapos pag nagbigay na ng resibo yung hospital or kung saang procedure o anumang kailangan mo, i-email mo pa daw yun sa health insurance kasi private, tapos i-refund sa'yo. Parang ganun daw yung process nila, which is I don't like like that. Kasi paano na lang kung kailangan, kailangan ko na ng doktor, tapos kasi may problema ako sa health, tapos kailangan ko muna magbayad, di ba? Mahirap yun. Pero in my case, since I'm my health insurance is really good, I'm in a public health insurance, and and nung dumating ako dito within one week, talaga inasikaso nila na bibigyan ako ng card. Kasi in case man na magkasakit ako, kasi yun lang yung ipapakita mo. Meron kasing machine na parang, parang pipindutin lang, ay okay. Dun na, wala ka nang kailangan ilabas na pera. Sila nang bahala sa'yo kasi yung mga gastusin mo ay sagot ng health insurance mo. Kaya maganda ang system nila dito sa Germany. Na even though student, student lang ako, tapos mag-undergo ako ng mga procedures at nakita ng doktor, kailangan ko yun, hindi na pala sila titingin na, ay, ano ka ba, student ka ba, or what, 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 whatever. They don't, they don't mind. Basta kailangan mo yun at may health insurance ka, gagawin nila sa'yo yung mga kailangan mo. Kaya, thankful din ako na Ngayon ko lang na-realize na thankful din ako na ma maayos yung problema ko dito sa ngipin ko. Uh, at the same time, nag-aaral ako dito at mapaayos ko yung <laughs> kasi kung sa Philippines ko pa yun, kung sa Philippines ito na-detect na may problema pala ako, tapos doon ako magpapa-procedure, baka malaking babayaran ko kasi pag nagpapalinis ako doon, malaking bayad. Hindi, hindi siya covered ng sarili kong health insurance sa Philippines. Kung gusto kong ma-cover, kailangan magkuha ako ng another health insurance which is for dental. Pero sa Philippines kasi hindi ako kumukuha ng ganun. Yung normal health insurance lang meron ako noon. So, dito naman, yung maganda lang sa normal na health insurance ko, which is sa public, covered niya, pati, <laughs> pati yung dental needs ko, kinovered nila. Which is very, very good for me. Kaya, yun muna ang ating story for today. Actually, kahapon pa yun. Ha, madaldal na ako ulit. Kahapon hindi ako makapagsalita. Naka, ganun lang. Kahit kakainain ko kahapon, lugaw lang, grabe. Lugaw, lugaw. Sabi ko, parang hindi ko ma-open yung bibig ko. Kasi dito yung masakit. Tapos, natulog na ako. Pagkagising ko yung umaga, wala nang bleeding. Okay na siya, pero naramdaman ko na wala, empty na yung dito, pinakalas. Hindi na complete yung ngipin ko. Kasi nabawasan ako dito. Pinaka, yung pinakadulo ng ngipin. Which is sabi ng dentist, hindi mo naman kailangan yung ngipin na yan. Sabi niya. Mas maganda nga pag wala yan kasi hindi siya normal. Wherein, thankful ako na wala na yung ngipin na yon. And then, may another procedure na naman ako. Pero good thing ay hindi ko kailangan magbayad sa mga procedure na yon. Kaya, thankful naman tayo. Thank you, God. So, yun muna ang ating story for today. Bye!